Hello, mayong hapon mga guys, mga brother and sis. So welcome back to welding na punta sa plates, no. So marami na tayong na welding ngayon. Ilang oras na lang. Kasi ito po yung ginawa natin ngayon, no. So yan, papasukan natin. Itong tawag na to is frame. May frame, nilagyan ko po ng isa para mababaw lang yung ano, mababa lang yung lagyan ng ating kuan spacing. Ito spacing po ito, guys. Tawag ito para sa kanyang space, no. Dito. Ito talaga ngayon. So dito may nakita nyo nga may space yung sa kanto, bawat kanto. Yun, no. May space yan. Yun talaga ang the best, no, kapag mag-welding kayo dito. Para sa ilalim mapasukan naman yun sa kabila. Yun sa back, sa likod niya ba. So mapasukan ng welding. Yun, no. Si welding naman natin. Dito. At saka ang pag-welding ani guys, taking-taking na ka guys ha, para dili malihok yung ano, yung plates. Ito oh. Sundan nyo lang ito. Taking-taking lang. Kapag ito guys, may naaangat ng isa, i-hold lang yan pa ano no. Paubos. Oh, yun oh. Yun oh. So natapos na. So at saka dito naman guys, dukdukon naman natin. Ito. Para yung mga flux lumalabas yan. Ito guys. Pagkatapos ng welding guys, dito naman kabila. So diyan na natin ilagay yung pagkatapos natin welding. Yun oh. Kailangan welding mo naman natin sa kabila, no. So sa likod. Importante na maka back to back siya pagka welding guys. Ito guys oh. Kita naman ninyo guys oh. Kailangan naka back to back yan guys para ano, malig-on gyud ang plates, dili bitaw matanggal. Kana bitang magsige katanggal, sige pud ka repair, kailangan nga dili gina magsige katanggal, kailangan nga lig-on gyud pud na mo katrabaho guys. O nya pagkatapos na guys, kay gitaking raman nato sa likod para solid. Dito naman sa kabila, yung tinaking naman natin, ispat-ispat raman ito naman, i-full weld naman natin diyan, no. Ito, oh, kita niyo, oh, full weld natin diyan para napakatibay talaga yung ginawa nating plates. Hilis na lang ng plates guys, dili na na siya matanggal basta na full weld din mo sa back to back guys.
Yung iba naman, pagpakyawan, bilisan, hindi na yan weldingin sa back to back. Pero ako, pagpakyawan, iba yun. Kahit arawan, ginawa ko pa rin ng ano, yung quality na pagkatrabaho. Diba? Ito. Dukdukin naman natin. Yung ginawa natin kanina. Oh. Yan, no? Oh. Yun talaga ang the best. Yun, no? Oh. Yun talaga ang the best na pagkagawa. Yun, no? Kahit saan yan, nakita nyo, naka full weld yan. Ito pa yun, no? Yun, no? Naka full weld yan lahat. Yan, no? So, ito dapat ang tularan sa mga welder. Gawin yung quality na trabaho para hahanapin kayo ng amo nyo. Yung customer nyo, hahanapin nyo kasi ginalingan mo yung ginawa mong welding. Ito, okay, shout out. Thanks for watching, guys. Bye bye you.